Sa bawat araw ng pagbubuntis ko, may isang taong laging nandyan, laging nag-aalaga. Sinisiguro niyang healthy ako, na hindi ako nagkakasakit, na palagi akong may lakas para kay baby. Pero sa bawat ginagawa niya, may isang tao akong naaalala. Hindi ko mapigilan. Miss na miss ko na siya. Ang totoo niyan, meron talaga akong TOTGA dati. Dati, may isang taong ganito rin mag-alaga sa akin. Walang pagod, walang hinihintay na kapalit. Akala ko siya na ang TOTGA ko.
Pero ang totoo, ang TOTGA ko matagal ko nang hindi nakakasama. My TOTGA, the one that gives alaga, ay si Mama. Ma, namiss ko bigla yung pag-aalaga mo sa akin.
Lalo po ngayon na buntis ako, iba pa rin kasi ang alaga mo. Siyempre dahil may sarili na rin akong pamilya at bumukod na rin. Sobrang nakakamiss lang kasi. Salamat sa pag-aalaga mo noon. At ngayon, may isang taong nagpatuloy ng ginagawa mo. Dahil nakaranas ako ng pag-aalaga mula sa mama ko, may pararanas ako ngayon sa sarili kong pamilya, lalo na sa aking magiging anak. Salamat sa mga tunay na TOTGA sa buhay natin. Sila ang nagpapalakas, sila ang nagbibigay alaga. Ikaw, sinong TOTGA mo?
Alagang Unilab yan.